Nagki-crave ka ba sa tsokolate ngayon? Tulad ng Toblerone, KitKat, Snickers, o kahit anong klase ng mga tsokolate? Alam nyo ba na dito sa Quezon City, eh meron ditong murang bilihan ng mga tsokolate? Mababa ang presyo ng mga binibenta nila dito guys, compare natin sa ibang store. Yung Toblerone nila dito eh sixty-eight pesos lang ang isa. Bukod nga dyan eh may mga iba't ibang klase rin sila ng mga tsokolate dito na mabibili nyo sa mas mababang presyo nito. May Snickers nga dito na eighty-eight pesos, four pieces na. Sa Mars naman eighty-eight pesos, three pieces na. May mga tag eighty-eight pesos sila dito na tsokolate guys, three pieces na yon. Pwedeng assorted o iba-ibang klase ng tsokolate. Meron din silang mga tsokolate dito na perfect na pasalubong para sa mga bata. Grabe guys, ang daming pagpipilian dito. May KitKat, Dairy Milk, pati seaweed, <laughs> meron din sila. May cookies din at may mga tsokolate rin sila dito na hindi mo pa nakikita. Yung tipong hindi mo pa natitikman sa buong buhay mo. Kaya pag pumunta ka dito sa store na to, eh subukan mo rin yung mga tsokolate na hindi mo pa natitikman. At kung mahilig ka naman magkape, may kape rin sila dito tulad ng Nescafe. Meron din sila ditong iba't ibang klase ng mga palaman para sa tinapay. At meron din sila mga pang-ulam dito tulad ng luncheon meat at maling. May buldak din sila oh, sixty-eight pesos ang isa. May gin ramen din sila dito na one hundred pesos, three pieces na. Pwedeng magkaibang flavor ang kunin mo. Meron din silang tsokolate dito na magandang ipangregalo sa crush mo o sa girlfriend mo. At kung nagbabalak ka magtinda o mag-online selling, eh pwedeng pwede to. Mas maganda kung maramihan o wholesale, mas mura mo siyang mabibili. Kaya sa mga gustong magtinda o makabili ng murang tsokolate, eh dito lang to sa Sweets by Francine, na located sa two three seven Quirino Highway, Quezon City. Tabi lang sila ng highway guys, kaya makikita nyo agad. Nasa Google Map din pala sila. At kung hindi ka naman makakapunta dito, eh pwede kayo magpa-deliver via Lalamove. Mag-message lang sa kanilang F B page. Ito naman ang operation hour nila. Check natin guys kung saan nga ba aabot ang isang libo ko. Kasi balita ko mura yung mga chocolate dito at iba't iba pa nilang mga pampapak, mga pagkain. So tara, pasok tayo. Guys, oh, meron sila ditong ano, uh, food trip, ayan. Tapos may kasama na laruan.
Yun oh.
seventy-eight pesos ito. Ito yung perfect na pasalubong sa pamangkin.
seventy-eight lang, no? Yun oh.
Kunin natin yan, seventy-eight pesos lang oh.
Wow.
Ito naman oh.
Ano yan?
Oh, forty-nine pesos.
Coco?
Oh, ito na siya, oh, ganito na siya oh.
Uy, ilang piraso yan? Sampu ata yun ah.
Dami na. Dami na, ano. Yan, kuha rin tayo niyan. Teka lang, calculator natin, calculate natin.
Calcu, Calcu.
one hundred twenty-seven, nakadalawa na ako. Ito pa, ito. Butcheron man oh.
Butcheron, magkano yan? one hundred ten.
Oh, one hundred ten, meron din sila ditong tag two hundred thirty-two.
Ayun oh, lalaki niya na.
Kunin natin to. Tol, ito yung ano, ito yung best seller sa kanila, ang kanilang Toblerone.
Toblerone?
sixty-eight isa, ayan oh.
sixty-eight lang?
Diba?
Ayun oh.
Sa ibang mga convenience store, medyo mataas yung presyo. Dito, sixty-eight pesos lang oh. Ayan, kunin din natin to. Ito, may mga ano dito, oh, may mga pang, pangregalo sa mga jowa kung nagtatampuhan kayo, diba?
Ayun oh, mga puso oh.
Ayan oh. Mm.
Mga heart chocolate.
Guys, ito yung pinakamura dito, thirty-three pesos. Sa thirty-three pesos mo, may ganito ka ng pangsuyo sa jowa mo, di ba? Ang cute.
Ayun oh.
Ang lit na heart. Kunin natin to. Meron sila ditong pepero guys, ah, one hundred eight pesos. Yan, three, four, one hundred eight pesos. Pwede siyang assorted. Yan, iba-iba kunin mo.
Gawa rin tayo na ito. Ito strawberry, ito yung original. Tapos crunchy, ayan. Gawa tayo na ito, lagyan natin yan dito. O, four hundred na. Ito guys, dito naman, may mga chichirya sila dito.
Ang lalaki niya, no?
Ito, Nacho Papa. Ano siya? three four eighty-eight pesos.
Yun nga.
Ano, eighty-eight pesos lang, oh.
Oo nga, no?
Diba? Kaya ako naghanap kayo ng pulutan, ito yung bili nyo. Tatlo na yan, eighty-eight pesos lang, oh. eighty-eight. Oh, five hundred na. Ito guys, oh. Chicharon. Grabe, bigat na ito, oh.
Yun, oh.
four hundred fifteen grams siya guys. Ah, ninety pesos lang. Ano, sukat, sili, flavor.
ninety pesos.
Yan, ninety pesos.
Okay, plus six hundred twenty-four.
ninety. six hundred. Ito guys, ito yung nagtitrending sa ano eh, sa bansa ng Saudi ba yun?
Hmm.
Yung chocolate.
Pistachio.
Ayan, yung chocolate na may ano sa loob.
May green sa loob.
Green sa loob, ah, seventy-eight pesos.
seventy-eight pesos.
Yan. Mga refreshing drink. Ito yung nakikita natin sa mga Kmart eh.
Hmm. Tonsim.
Korean Mart. You know, ninety-eight pesos, tatlo na yun. three four ninety-eight pesos. Ayan, bali dalawang green apple. Meron din sila dito ano, apat for eighty-eight. Ano? Apat for seventy-eight. Ito, tatlo for eighty-eight pesos. Pwede ka sorted guys kasi three for eighty-eight pesos siya. Ayan. Hanggang dyan. Pwedeng isang Snickers, isang Mars, tapos isang Twix.
Isang Mars. Isang Twix.
Ayan, eighty-eight pesos na to. Kunin natin. Meron din dito guys, oh, uh, one hundred one pesos. Curious ako kung ano to eh. Tikman kaya natin to, no? Ganda ng packaging niya eh, oh.
Hmm, choco.
one hundred one pesos lang. Guys, may ano, may eleven pesos pa tayo. Kaya maghahanap tayo dito. Eto. Chocolitos, twenty pesos. Ito yung presyo. Bali, dadagdagan na lang natin siya ng nine pesos, di ba?
Yun, oh.
O, yan. Kinarton na, kinarton. Tumatanggap din sila ng mga wholesale. Mas mura ma'am, no? Pag nag-wholesale sila. Ayun. Ano yung nine hundred twenty-one? May sukli pa ako? Magkano sukli ko? May sukli pa pala ako. May sukli pa pala ako seventy-nine pesos. Ano kaya pwede mabili dun? Clear! Parang ang ganda ng pagka-packaging, oh. Ma'am, magkano to?
seventy-eight.
seventy-eight. Bali, may sukli pa ang piso.
Yan, oh.
Nice one. nine hundred ninety-nine pesos, guys. So, isang karton ka lang may uwi sa pamilya nyo. Di ba? Oh, may sukli pa ang piso. <laughs> Pamasahe ko na rin.
Sir, oh, pamasahe niyo po.
Salamat po, ma'am. Isa nga ito sa binili natin dito sa may Sweets by Francine, no? Ito nga lang yung kanilang Toblerone. sixty-eight pesos, tama?
sixty-eight pesos yan, tol.
Ayan, sixty-eight pesos isa, no?
Bestseller yan, ha?
Sabi, ang tamis kung magmahal.
Tamis. Yun, oh.
Ito naman yung pistachio nila, guys. Pita, ah, pistachio.
Pistachio. Pistachio.
Pistachio. <laughs> Yun.
Yun, oh.
Dubai style chocolate.
Patingin nga ng laman.
Ito siya, yan.
Wow.
Dubai style chocolate. Check natin. Uy!
Ito naman guys, yung kanilang pepper, oh. three for one hundred eight pesos. At itititikman natin yung kanilang original.
Yun oh.
Dami naman yan, punong-puno.
Wow. Uy!
At kung mahilig ka naman sa butcheron, meron sila dito niyan. Ayan, one hundred ten pesos. Ganito siya kalaki. Pag kung gusto mo naman ng malaki, meron silang two hundred thirty-two pesos. Mm. Hmm. Grabe, sarap nito yung pulutan.